Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyo lahat. Welcome sa Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ika-15 ng Marso sa taong 2024. Sa ulo na ating mga balita, BFP nagsagawa ng fire safety seminar at drill sa bayan ng San Jose. PhilSys ID registration at 4Ps validation isinagawa ng PSA sa Calapan. Department of Transportation naglaan ng 390 million pesos para sa konstruksyon ng Balogo Port. Social Security System patuloy na hinahabol ang mga hindi nagbabayad ng kontribusyon sa Romblon. Locally produced na mga gulay, tampok sa First Tulo Festival sa Brooke's Point. 1.2 billion pesos na halaga ng mga programa at serbisyo handog ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa mga Mindoreño. Dumako na tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon. BFP nagsagawa ng fire safety seminar at drill sa bayan ng San Jose. Ang balitang yan mula kay Dayan Gurembalen.
Nagsagawa kamakailan ng Fire Safety Seminar at Drill ang Bureau of Fire Protection o BFP sa bayan ng San Jose. Ito ay bahagi ng pagdiriwang ng Fire Prevention Month ngayong Marso at nilahukan ng 200 empleyado sa San Jose Town Mall. Ayon kay Senior Fire Officer Norly Santos ng BFP San Jose, ang gawain ay nakatuon sa high-density areas o mga matataong lugar sa bayan. Ilan sa mga tinalakay rito ay ang iba't ibang uri ng apoy at pamamaraan ng pag-apula rito. Itinuro rin sa mga kalahok ang tamang pagbibigay ng paunang lunas at emergency rescue transfer.
Aniya, makakatulong ito upang mabisa silang makapagligtas ng buhay sakaling magkaroon ng sunog. Ang BFP ay patuloy na nagsasagawa ng mga information drive bilang bahagi ng kampanyang Oplan Ligtas na Pamayanan upang maiwasan ang sunog. Diane Francis C. Gorembalem, nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
PhilSys ID registration at 4Ps validation isinagawa ng PSA sa Calapan. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Isinagawa sa Barangay Nag-iba Dos, Covered Court sa lungsod ng Calapan ang 2 araw na PhilSys Authentication Service ng Philippine Statistics Authority Oriental Mindoro para sa mga 4Ps members mula sa mga barangay ng Gutad, Maidlang, Navotas, Santa Cruz, Nag-iba 1 at Nag-iba 2. Kasabay nito ang pagsasagawa ng PhilSys registration ng mga bagong kukuha ng PhilSys ID na kinabibilangan ng mga estudyante, magsasaka, mangingisda at marami pang iba. Gayon din naman ang balidasyon para sa mga kasapi ng 4Ps. Tinatayang nasa 2,548 ang mga dumalo para sa balidasyon, autentikasyon ng mga kasapi ng 4Ps pati na rin ang mga kukuha ng PhilSys ID. Dennis Lebrejo ng PIA Oriental Mindoro nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Department of Transportation naglaan ng 390 million pesos para sa konstruksyon ng Balogo Port. Ang balitang niyan alamin mula kay Romeo Mataak Jr.
Naglaan ang Department of Transportation o DOTR ng inisyal na pondo na nagkakahalaga ng 390 million pesos na gagamitin sa konstruksyon ng Balogo Port na matatagpuan sa Barangay Balogo, Santa Cruz, Marinduque. Ito ang ipinahayag ni Vice Governor Adeline Angeles makaraang magsagawa ng ocular visit ang mga miyembro ng Sangguniang Panlalawigan sa naturang pantalan na bahagi ng itatayong Marinduque Special Economic Zone o MARES. Layunin din aniya ng pagbisita na mabatid ang kasalukuyang kalagayan ng Balogo Port para maiwasan ang anumang aberya at kung may mga ordinansa o resolusyon na kailangan pang pag-usapan sa sanggunian. Dagdag pa ng Vice Gobernador, ang konstruksyon ng Balogo Port ay bilang paghahanda sa nakatakdang pagtatayo ng economic zone sa bayan ng Santa Cruz na inaasahang tutugon sa kakulangan ng trabaho, gayon din ang pagpapalakas ng ekonomiya ng probinsya. Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
Social Security System patuloy na hinahabol ang mga hindi nagbabayad ng kontribusyon sa Romblon. Ang balitang niyan mula kay Paul Jason Foss.
Nagsagawa muli ng Run After Contribution Evaders o RACE ang Social Security System o SSS Odiongan sa mga employers nito sa bayan na may delinquency sa kanilang pagbabayad ng kontribusyon ng kanilang mga empleyado. Mapapadalas ang aktibidad na ito ngayong taon dahil sa nakitang magandang epekto nito sa koleksyon ng SSS. Ayon kay Maria Amy Candelaria, acting head ng SSS Odiongan, nakatulong umano ang RACE para pataasin ang net income ng ahensya. Batay sa iniulat kasi ni SSS President at Chief Executive Officer Rolando Macasaet kamakailan, ang SSS ay kumita ng 62.8% sa target nilang 51.6 billion pesos noong nakaraang taon. Dagdag pa umano ito sa mandated contribution hike noong Enero din ng nakaraang taon. Panawagan ni Candelaria sa mga employer sa Romblon na bayaran na ang kanilang mga kontribusyon ng kanilang mga employer para hindi umano mapatawan ng kaukulang multa. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Locally produced na gulay tampok sa First Tulno Festival sa Brooke's Point. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Tampok ang locally produced na mga gulay sa kauna-unahang Tulno Festival sa bayan ng Brooke's Point na ginanap sa Barangay Imulnod kamakailan. Ang Tulno Festival ay kasabay na isinagawa sa pagdiriwang ng ika-35 taong anibersaryo ng Barangay Imulnod. Ang tulno ay salitang Palauan na ang ibig sabihin ay gulay. Ilan sa tampok na mga gulay dito ay ang repolyo, sayote, carrots at iba pang gulay na maaaring makita lamang sa malalamig na lugar sa bansa tulad ng Mountain Province. Ayon sa tala ng Palawan Provincial Agriculture Office, ang Barangay Imulnod ang major producers ng highland vegetables sa lalawigan na malaki ang potensyal na makapag-supply ito sa iba't ibang panig ng Palawan. Ang Tulno Festival ay inorganisa ng Palawan Provincial Agriculture Office, katuwang ang Municipal Agriculture Office ng bayan ng Brooke's Point. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
1.2 billion pesos na halaga ng mga programa at serbisyo handog ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa mga Mindoreño. Panoorin ang balitang ito.
Umabot sa 1.2 billion pesos ang halaga ng mga programa at serbisyo ng pamahalaan na ipinagkaloob sa nasa mahigit 39,000 na Mindoreño sa ginanap na Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa probinsya ng Oriental Mindoro noong Marso 9 hanggang 10. Dala-dala ang iba't ibang mga programang pangkaunlaran, ipinadama ng Serbisyo Fair sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez ang pagkalinga ng pamahalaan sa mga mamamayan. Pasasalamat naman ang ipinahatid ng mga lider ng lalawigan sa pangunguna ni First District Representative Arnan Panaligan sa naging maagap na pagtulong ng BPSF sa mga kababayan nitong Mindoreño. Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa lalawigan ang ika-13 sa buong bansa at una naman sa buong rehiyon ng Mimaropa.
Joshua Sugay, nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa. Ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay. Hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.